Sa Department of uh, Education na gagawin na lang daw diktadurya, hindi na daw diktadurang Marcos. At uh, pakinggan natin kung bakit ganyan yung ano, ewan ko. Ewan ko si Inday, Inday. Ano ba to? Kasama ba to sa ex-deal nyo? Ah, tatanong na nga ako kung kasama to sa ex-deal ninyo ni ng pamilya Marcos, ha? Na kaya ka nilagay dyan sa Department of Education baka para linisin or mag-i-revise yung mga bagay-bagay dyan ha, na hindi maganda sa kanilang records, ha. O, sige, ito play natin tong uh, diktadurang slash Marcos.
Balita, inalmahan ng iba't ibang mambabatas at eksperto ang kontrobersyal na
O, para sa inyo, o sige, tatanungin ko kayo. Uh, dapat bang tanggalin yung pangalan na Marcos? Kasi parang ang sinasabi ng Department of Education, pangalan lang naman yan. Nandoon pa rin naman yung diktadura, nandoon pa rin, wala namang binago sa istorya. Ang saklaw kasi nung ano na yan, nung uh, subject na yan is yung mula nineteen seventies hanggang sa matapos yung ano, matapos yung martial law. So, uh, nandoon pa rin naman yung istorya, yung laman ng libro. Pero tinanggalan na lang natin ang pangalan. Nilagay na lang natin diktadura. O para sa inyo, okay ba yan? Ay, sabi, imbis na ituloy na lang ni Sara, nagbago pa lalo, yari na. Oh, hindi ko alam eh kung anong, ano, kung baka ex-deal nila yan.
utos ng DepEd na tanggalin ang pangalang Marcos sa paksa ng diktadura sa grade six. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Parang binago na raw ang kasaysayan kung aalisin ang pangalan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos
Eh, given naman na yun eh. Remember, ang sabi ni Imee Marcos is, uh, ang kanilang priority is to clean yung kanilang pangalan, yung uh, malinis, yung reputasyon ng kanilang pamilya, di ba? Ano naman na kayo dun eh? I mean, uh, alam naman na natin yun, it's a known secret. Kumbaga, lumabas naman talaga sa bibig nila yun eh. So, i-expect na natin to.
Senior
Kaya lang, nakakatawa lang kasi yung kanilang paliwanag bakit.
pagdating sa usapin ng diktadurya. Yan ang binigyang diin ng ilang akademiko at mambabatas kasunod ng bagong utos ng DepEd. Unang nasiwalat ang kautusan matapos mag-viral sa social media ang kuha sa internal memorandum na galing sa Bureau of Curriculum Development ng DepEd. Dito nakasaad na alisin ang pangalang Marcos sa paksa ng diktadurya. Kaya imbis na panahon ng diktadurang Marcos, tatawagin na lang itong panahon ng diktadura. Ayon kay Professor Eleanor Hezare ng U S T College of Education,
Ganun din eh, magtatanong yung estudyante, sino po yung nagdiktador? Teacher, sino po yung diktador? Di ba magtatanong din yung estudyante, sasabihin, anong sasabihin? Sasabihin ng teacher, bawal niyo sabihin yung Marcos sa diktadura lang. Sino po yung diktador? Basta, wala sa exam yun, hindi kasama yun. Huwag nyo na itanong. Sabi ni Cutie Patoti, oh, ang dami namang, ta- hindi na nila kailangan tanggalin, daming problema ng bansa, yun ang unahin nila. Kaya lang, eh, Department of Education to eh, hindi na, <laughs> wala namang pakialam yung Department of Education sa problema ng bansa eh. O, trabaho daw nila yan eh. Kayo talaga oh.
Dapat bigyang linaw ng DepEd kung ano ang naging batayan kung bakit kailangan itong gawin. Lalo pat may pakay at halaga ang bawat salita pagkasaysayan ng usapan.
Importante to, yung mga tinatawag natin nomenclatures or wordings, kasi pwedeng maging open siya to interpretation at hindi siya pwede maging as factual since yung implementation ng curriculum influenced yan by ano ba yung objectives na sineset.
Bukod sa mga aralin, nangangamba rin si Sare na pati sa mga libro ay ma-adapt na rin ito. Si A C T Teachers Party List Representative France Castro tuloy, hindi maiwasang mabahala.
Kailangan talaga na huwag rebisahin at sabihin talaga yung katotohanan at huwag itago ito sa mga sa mga kabataan. Kasi ito naman talaga yung nangyari. In fact, mayroon pang batas eh para bayaran uh, yung mga na, na, na biktima ng human rights violation, R A ten three six eight. Kaya kailangan ay hindi ito dapat na rebisahin ng ano no ng Department of Education.
Ganito rin ang sentimiento ng ilang magulang.
Hindi dapat tanggalin yun para alam ng mga bagong sumisibol yung mga nangyari noon,
Pero ah, kailangan yan para at least makilala ng mga estudyante kung sino yung hindi nila dapat tularan. Eh kung naglagay ka lang ng ano dyan, na diktadoryang sino? Diktadoryang uh, Florante at Laura. <laughs> Baka may magkahalo-halo pa yan. Dapat nga alam nila kung sino para at least alam nila, oh, so itong person na to, sabi nila mabait daw to. Sabi nila magaling daw to. Aba, diktador pala, wag nating gayahin yan, o di ba?
lalo sa mga bata.
Kinumpirma naman ng DepEd ang nasabing memorandum. Paliwanag nila,
Pagka tiningnan niyo po ang curriculum, suriin po natin, ang pagkakalatag ng mga paksa ay hindi particular sa tao o namumuno, kung hindi sa mga pangyayaring pangkasaysayan, layunin na biglang bigyang pagkakat sa kanilang pagtatamasa ng demokrasya sa kasalukuyan. In other words po, inorganisa lang po natin ang uh, ating curriculum guide.
Inorganisa nyo para para malinis yung uh, maduming pangalan nila, ganon. Sabi nga ni Bright Nario, oh, sabi niya, oh, uh, yung kasabihan na winners makes the history applicable. Oh, kung sa bagay, yan din ang ginagawa ng dilawan nun. Sa bagay, pare-pare, sabi ko nga sa inyo, isang lahi lang yan. Oh, lahi ng mga dilaw, lahi ng mga pula, magkakaibigan lang din naman yan.
para sa Coordinating Council for Private Education Associations o COCOPEA, pwede pa rin amyendahan ng mga guro, lalo sa private schools, ang DepEd curriculum. Obligasyon nga raw nilang mga guro na ituro ang kasaysayan sa mga bata ng walang dagdag bawas.
That's really the role of, of teachers, of, of educators, to ensure that what we teach, no, or what we pass down to our students, to our learners, it are the correct information. So we need
Oo, dapat tama yung impormasyon, dapat specific. Dapat yung totoong nangyari, hindi yung istorya nila nung panahon ng mga Cory, ito yung istorya nila, yun yung nasa libro. Panahon nila, istorya nila, yun nasa, nalilito.
Nalilito yung mga tinan mo. Ah, simul-, ah, tumanda na tayo ng ganito. Akala natin ang national hero si Jose Rizal. Hindi ba? Kasi nga pabago-bago, pabago-bago tayo ng mga pinag-aaralan. Eh, yung pala hanggang ngayon, wala pa pala tayong napipiling national hero, di ba?
Need to be updated. We need to be, uh, accurate. We need to be authentic in conveying yung,
Hindi, tama yan, no? Nasa kasaysayan yung, kasi sa buong mundo, ah, yung Pilipinas lang yata ang nagkaroon ng, ah, tawag dito, nagkaroon ng, ah, successful na People Power Revolution. Pilipinas po. Kung meron mang iba, o basta isa yung Pilipinas sa naging successful na People Power Revolution. Ngayon, syempre, tuturo mo sa bata yun. Nagkaroon ng people power para mapatalsik ang diktador. Sinong diktador? Wala, secret. So bakit sila nag-ano? Bakit sila nag, ah, people power? Kasi nga diktador yung presidente. Eh sino ba presidente nun? O di ba, syempre tatanungin pa rin mo, kumbaga dati kompleto na sa isang paliwanagan lang. Kompleto na lahat eh, kung sino, kung ano, kung paano nangyari. Pero ngayon, eh bibigyan nyo pa yung mga bata na sinasabi nito ni ma'am. Diktador ng diktador, di naman sinasabi ko sino yung diktador. O yun ang problema. Eh, ewan ko bakit binabago-bago nyo pa yan eh. Gumagana naman, tsaka tang-, nangyari naman talaga yan. Ginawa naman talaga yan noon eh. Ano pang dapat natin baguhin? Hindi naman natin ma-, hindi naman na natin mababago yung, ah, yung mga nangyari na nung nakaraan, binubura nyo lang eh.
yung information na yon. Otherwise, of course, certain parts of our history will be lost.
Una nang kinundina ng Congress of Teachers and Educators for Nationalism and Democracy ang hakbang na ito ng DepEd. Ayon sa grupo, ang pagbabagong ito ay malinaw na estratehiya ng kasalukuyang administrasyon na baguhin ang madilim na kasaysayan ng pamilyang Marcos.
And ito, ano naman to? This is, uh, as clear as day, sabi nga. Kasi nga, di ba, si Imee naman mismo nagsabi na isa yan sa mga priorities nila, yung, ah, baguhin or, ah, linisin yung kanilang pangalan. So, syempre, eto na yun. Nasa pwesto sila eh. Eh, kaya nilang gawin yan.
Isa nila itong lantarang halimbawa ng disinformation sa pamamagitan ng pagmamanipula sa kasaysayan. Paglilinaw naman ng DepEd, hindi pa naman daw pinal ang direktiba. Itinanggi ng DepEd na may political pressure at pagbabago ng kasaysayan na nangyayari.
Nandito po lahat yung mga nangyari noong panahon from nineteen seventy
Ano, nandiyan dyan daw lahat yung nangyari nung from nineteen seventy to nineteen eighty-six. Eh, nandiyan dyan naman pala lahat. Bakit tinanggal mo pa yung gumawa? Walang silbi na nandiyan dyan yung mga kaganapan nang hindi mo i-mention kung kanino nangyari, nanggaling yung utos at kung sino yung may responsibilidad doon sa mga nangyari noong mga panahon na yan, ma'am. Pointless po, pointless. Natanggalin niyo yung pangalan, mag-, iniwan niyo yung diktador, diktador na ano?
Diktador na. Presidente. O, kung diktador na presidente, nineteen seventy, sino po ba presidente niyan? Pinagawa nyo pa ng problema yung mga bata, i-google pa nila kung sino yan.
to ninety-six, nandito po lahat yun. Lahat ng mga excesses of the dictatorship are all found in the curriculum guide.
Nagba
Ito naman pala lahat eh. Ando naman pala lahat, babaguhin nyo pa. Baka memya eh, syempre, eh, pag, pagka uh, tinanggal nyo yung Marcos, di ba? O syempre, di papalitan nyo lahat ng libro na naman. Pag pinalitan nyo yung lahat ng libro, di gastos na naman yan.